So magandang araw mga kaibigan at welcome back dito sa aking munting backyard. So mag-update tayo ng ating mga alagang manok. So doon sa ating mga sisiw na native, so tatlo na lang yung natira dyan mga kaibigan, ayan sila. So tatlo na lang dahil nung nakaraan puro ulan talaga hanggang ngayon. Tapos ito yung isa nating rooster. So ito yung ating mga natives kasama yung dominant CZ na rooster. So madumi yung ating paligid, ayan, ang daming, pati yung brooder natin tinaihan na ng mga manok. So hindi kasi masyado maharap ni misis ko dahil dadalawa lang kami. So ako pumapasok sa work, then may anak pa kaming maliit. So hindi niya masyado masikaso maglinis dito. So ayan, makikita nyo ang dumi. So day off ko ngayon, kaya asikasuhin ko tong ating backyard. So may itlog ng pabo dito mga kaibigan, no. So sa lupa siya nangingitlog dahil wala pang nagawang mga nesting box dito sa paligid. So kukunin ko muna to, then i-incubate ko. So yung mga nakaraan, nakaipon na kami ng 5. So pang-anim na egg na to. Itatago ko muna doon sa tray at sabay-sabay kong isasalang sa incubator. So ito nga pala yung ating mga rooster na Rhode Island Red. So dadalawa na lang sila dyan sa loob mga kaibigan. Dahil kanina nakabenta ako ng isang rooster tsaka isang hen. So ipapakita ko sa inyo yung picture nung pinadala ko sa rider, bali dito lang din sa amin sa Iba, Zambales. So nagbayad na lang ako doon sa rider para maihatid doon sa Iba. So ipapakita ko sa inyo mamaya yung picture tsaka yung picture ng mga manok.
So madumi talaga yung ating paligid dahil nag-uulan. So ito yung ating mga going 6 months. So ayan mga kaibigan. Bali tatlong Rhode Island Rooster, tapos tatlong Jersey Giant Rooster, tapos isang hen na Jersey Giant. So sa mga interesado mga kaibigan, binebenta ko po itong mga Jersey Giant na yan. Isa, dalawa, tatlo. So kung gusto nyo pong bilhin yan, going 6 months old. So ayan ang lalaki nila. Add nyo lang po ako sa Facebook o bisitahin nyo yung aking Facebook page, John Jemuel Añano Backyard Farm. So doon ko po sasabihin kung magkano yung presyo niyang mga rooster natin. So kailangan ko na silang i-dispose dahil sobra-sobra. Pero tignan nyo naman mga kaibigan, ang gaganda. So yung mga kainan nila hindi natanggal kahapon dahil nga maulan. Lilinisan ko muna yung bago sila pakainin. So pupunta naman tayo doon sa kabilang cage mga kaibigan. So yung luna na yan mga kaibigan, yan yung pinantakip ko dyan sa ating breeding pen. So nakikita nyo may mga yero din sa itaas. Yan yung pinangsangga ko dyan nung sa bagyong Rolly. Buti na lang hindi tumama dito sa amin mga kaibigan. Sigurado maraming madadamage dito kung sakali. So ito na yung ating mga kinukondisyon na pullets at rooster. So ang gaganda na nila mga kaibigan. Then mamaya magkakabit pala ako ng kanilang nesting box. Tsaka ipapakita ko rin sa inyo yung isang vitamins na kailangan nila para maganda yung kanilang pangingitlog at tuloy-tuloy yung kanilang kondisyon sa pagbibreeding. So tatlong nesting box lang muna ang ilalagay ko dahil apat sila, hindi naman sila sabay-sabay iitlog. Tapos yung dalawa doon sa kabila. So ito mga kaibigan yung ating trio na Rhode Island Red.
Bali, every other day din ito umiitlog. So lugon kasi itong isang to, kaya hindi sila everyday umiitlog. So maganda yung kondisyon ng ating mga rooster, oh. Kintab-kintab ng balahibo. So regular mahogany lang yon, production type yung mga hens natin doon. So yung kaber natin sumisilip na, oh. So nakikita nyo tinatamaan ng araw. Yan yung maganda para may natural vitamins din sila. So dito ako may problema mga kaibigan. Dahil nagkasakit sila dito. May mga nagkasakit, ayan makikita nyo. May one eye cold. So ibig sabihin yan, mahina yung resistensya ng sisiw na yon. So kailangan kong gamutin. Bale hindi kasi talaga maharap ni misis ko maayos na alaga mga kaibigan. Dahil yung anak namin kapag sinumpong, hindi niya maasikaso itong mga manok. Kaya pag day off ko lang, doon ko lang naharap na i-check sila tsaka sa gabi. So yun, may mga matatamlay oh. Problema yan mga kaibigan, lalo na yung panahon pabago-bago. So update ko na lang ulit kayo mamaya mga kaibigan. Kakabit ko na muna yung mga nesting box.
1 hour later.
So ito na pala yung ating mga, nailagay ko na yung mga nesting basket ng ating mga Rhode Island Red. So ayan na mga kaibigan. So nilagyan ko lang ng kawayan dito para may suporta maliban dito sa baba. So ayan mga kaibigan, natapos ko na nga yung kanilang pangitlugan. So maganda na tignan. So ayan nga, dahil buntis na yung ating mga hen. So makikita nyo mga kaibigan kung marunong kayo tumingin kung buntis na ba yung hen. So kaya ako naglagay na ng nesting box dahil halata na sa kanila na malapit na silang umitlog. So sa susunod na video mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo kung paano titignan kung malapit na umitlog yung ating mga pullets. Tapos sasabihin ko rin doon yung mga karagdagan ng mga vitamins, tsaka yung mga tablets na bibigay natin sa ating mga breeders para maganda yung kanilang breeding. So ayan, nakikita nyo naman yung ating mga hens. So ang lalaki na ng balakang nila. Tsaka yung balahibo nila sa bandang puwitan eh nakaumbok na rin. So senyalis din yan na sila ay malapit na umitlog. So maraming salamat mga kaibigan dahil Patuloy kayong sumusuporta sa aking channel kahit nabihira akong mag-upload dahil nga busy sa work. So sa mga susunod na vlogs ay ipapakita ko sa inyo kung ano pa yung mga dapat nyong malaman. So disclaimer lamang po, ito po ay base sa aking karanasan at hindi kung saan saan lamang. So kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. So hanggang sa muli, God bless us all.